Ito na, mga ribs ng tao nakita sa mismong Taal Lake. At grabe, pina-DNA test na agad para malaman kung isa ito sa mga nawawalang sabungero mula pa noong 2021. Nasa 500,000 raw ang bayad para ipatulak ang mga sabungero. At bakit 12 pulis ngayon ang pinapasagot tungkol dito? Ano nga ba ang update sa likod ng pagkawala ng mga sabungero at ang misteryosong mga buto sa ilalim ng lawa? Ang PNP Forensic Group ngayon ang nasa sentro ng investigasyon. Sila yung crack team ng forensic experts na sanay sa ganitong klaseng kaso. Raw ayon sa kanila, bawat buto, bawat piraso ng kalansay ay hawak nila ng sobrang ingat para hindi masira ang ebidensya. May strict chain of custody sila para siguradong walang makakalusot. Imagine mo, araw-araw nilang hinahawakan itong mga bone fragments na ito na maaring magbigay linaw kung sino talaga ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Pero paano nga ba nagsimula ulit ang usapin? Ayon kay Justice Secretary Remulla, lumutang ang isang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alyas Totoy. Siya ang dating security agency manager na nagsabing hindi lang daw 34 na sabungero ang nawawala. Posibleng umabot ito sa 100 katao na sabungero o empleyado na kinuha, sinakal at itinapon sa Taal Lake. Sabi niya, may sindikato raw na konektado sa e-sabong operations at may mga hunyango umanong pulis na kasabwat. Ayon kay Remulla, credible and alarming raw ang testimony ni Totoy. Kaya naman ginawan nila ng corroborating documents at pinag-iisipan ng gawing state witness si Totoy. Dahil sa impormasyon niya, nagsimula ang massive search sa Taal Lake gamit ang underwater drones at scuba divers. Kung totoo ang sinabi niya, income-driven corporate killings raw ang style ng sindikato. Ibig sabihin, kapag nagnakaw ka sa e-sabong operations, 500,000 ang katumbas ng buhay mo. Sinisiguro naman ng forensic group na lahat ng nahuhukay na bone fragments ay dumadaan sa chain of custody process. Ayon kay General Torre ng PNP, inililipat agad ang mga nahuhukay sa forensic group para hindi magalaw at ma-preserve ang integrity nito.
Pinagmamadali na rin nila ang crime lab ng Region 4A at Batangas para mabilis maproseso ang mga buto. Kasi nga naman, bawat araw na lumilipas, lalong nahihirapan ang DNA analysis dahil matagal nang nakababad sa tubig ang mga buto. As of July 2025, 91 bones na raw ang nahukay mula sa limang sako sa ilalim ng Taal Lake. Ayon kay Lieutenant Colonel Edmar de la Torre ng PNP Forensic Group. Anim sa mga ito ay positibong human origin, habang yung iba, posibleng buto ng hayop. Ang problema, dahil matagal nang nasa tubig, nagkakaroon na ng structural changes sa mga buto, kaya mas mahirap kunin ang DNA profiles. Pero tuloy pa rin ang forensic analysis dahil baka ito na ang magbigay hustisya sa mga pamilya ng nawawalang sabungero. Hindi lang yan, noong July 16, tatlong unidentified bodies ang inexhume sa Batangas bilang parte ng investigasyon ayon sa DOJ. Mga hindi nakilalang tao ito na inilibing noon pang 2020. Tinitingnan ngayon ng PNP at DOJ kung may kaugnayan ba ito sa missing sabungeros case o baka naman related sa mga killings noong drug war. Kasi raw, posibleng iisang grupo lang ang nasa likod nito. Kung iisipin, hindi na bago sa mga Filipino forensic experts ang ganitong klaseng trabaho. Ayon sa Interpol, noong 1990s ethnic war sa Yugoslavia, ang mga Pinoy DNA experts ay naging parte ng international team na nagmatch ng mga bone fragments sa DNA samples ng pamilya ng mga biktima. Doon nagsimula ang DNA-led approach sa mass forensic identification na ginagamit na rin natin ngayon sa bansa. Dahil dito, highly respected ang Filipino DNA experts sa larangan ng disaster victim identification at conflict forensic work. Hindi lang sa Yugoslavia, tumulong din sila noong Typhoon Frank sa Pilipinas para ma-identify ang mga nawawala. Kaya naman ngayon, umaasa ang buong bansa na maibabalik nila ang pangalan ng mga sabungero sa kanilang pamilya. Ang PNP Crime Lab, ang National Forensic Science Arm ng bansa. Sila yung in charge sa lahat ng scientific at technical investigative aid sa mga krimen. May specialized division sila at binubuo ng forensic chemists, medical technologists, molecular biologists, DNA analysts at licensed doctors na medico-legal experts. Sila yung gumagawa ng mga forensic reports na ginagamit sa korte bilang matibay na ebidensya.
Kung technology naman ang pag-uusapan, hindi rin nagpapahuli ang PNP Forensic Group. Ayon sa public documents noong 2020, meron silang genetic DNA analyzer, rapid portable DNA analyzers, nucleic acid purification systems, real-time PCR equipment, refrigerated microcentrifuge, automated extractor machine, at forensic comparison microscopes. Ibig sabihin, fully equipped sila para sa ganitong klase ng forensic work. Tuloy-tuloy din ang training ng mga personnel nila para maka-adapt sa newest forensic methods and technologies. Pero paano nga ba malalaman kung kanino talaga ang mga buto? Ayon sa PNP Forensic Group, sobrang crucial ng DNA testing sa ganitong kaso. Bakit? Kasi ang DNA testing, kapag tama ang process at interpretation, napakataas ng accuracy nito. Halos 1 in a billion chance lang na magkapareho ang DNA profile ng dalawang unrelated na tao. Kaya dito ngayon nakasalalay ang katotohanan sa maliit na cells na magpapatunay kung sino ang nawawala. Ang ginagawa ng forensic scientists ayon sa international standards ay DNA profiling gamit ang short tandem repeats o STRs. Ito yung parts ng DNA na sobrang unique sa bawat tao. Pero kung degraded na ang sample, kagaya ng mga buto na matagal nang nakababad sa Taal Lake, gumagamit sila ng mitochondrial DNA o mtDNA. Ang mtDNA galing sa nanay at matibay ito kahit lumipas na ang maraming taon. Kaya ideal gamitin sa skeletal remains. Hindi basta-basta ang DNA testing. Ayon sa global data, kapag maayos ang pagkakagawa at nabantayan ang chain of custody, halos imposible na magkamali. Kaya nga ginagamit ito sa mass disasters, krimen at kahit sa mga historical cases para ma-identify ang mga nawawala. Sa kaso ng sabungeros, dito lang talaga nakasalalay kung makikilala pa sila o hindi, lalo na't wala ng ibang pisikal na palatandaan sa kanilang mga buto. At oo, tinatanggap ito sa korte. Ayon sa legal standards worldwide, basta napanatili ang integrity ng sample at validated ang laboratory process, admissible evidence ito.
Hindi ito basta chismis o kwento-kwento lang. Ito ang klase ng ebidensya na literal na makakapagpabagsak ng sindikato o makakapagpalaya sa inosente. Kaya ngayon, lahat nakatuon sa mga forensic DNA experts natin. Kung magtatagumpay sila, hindi lang ito simpleng kaso na masasara. Maibabalik nito ang tiwala ng tao sa hustisya ng bansa. Yan ang buong kwento sa likod ng nakakakilabot na mga buto na natagpuan sa Taal Lake. Isipin mo, ribs at iba pang fragments ng katawan, pina-DNA para lang malaman kung ito nga ba ang mga nawawalang sabungero na hanggang ngayon wala pa ring hustisya. Habang 12 pulis ang pinapasagot, may lumalabas pang balita na 500,000 piso raw ang presyo ng bawat buhay ng sabungero na ipinatutumba umano ng sindikato. Ang tanong, hanggang saan aabot ang investigasyon na ito? Makikilala ba kung sino-sino talaga ang mga biktima sa pamamagitan ng DNA profiling? At higit sa lahat, mabubunyag kaya ang tunay na utak ng karumal-dumal na operasyon na ito? Grabe, nakakapanginig isipin na ganito kababa ang tingin ng ilan sa buhay ng tao. Pero isa lang ang malinaw, hindi titigil ang mga pamilya at mga forensic experts hanggat walang hustisya. Ikaw, anong masasabi mo sa nangyaring ito? I-comment na sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para updated ka sa mga susunod naming kwento ng katotohanan at katarungan. Laging mag-ingat at maraming salamat!